Constantino Water World. Lubog na. Wawa yung kotse. Pag tumaas pa, abutin ni makina niya. Ayun pa yung motor, oh. Sa loob. Lubog. Malalim na ron.
Bewang.
Bewang. Malalim na.
I-chat ko nga si Andrew. Tingnan-tingnan kamo si Mami doon sa ano.
Sinabihan ko kanina, nung nasa CR sabi ko, mamalengke kami. Silip-silipin si Mami tsaka si ano, si Adam. Lubog na yung elf, oh. Ay, no. Malalim din, eh, na. Malalim na. Bewang nga. Malalim yung ginagawang hospital. Marilao. <laughs> Ano, ayan na, oh. Malapit na, malapit na abutin. <laughs> Konti na lang, abot na. Grabe, oh. Aray ko! Makita nila Ismi. Ayan, oh, mama niyo, oh.
Ada, bimbos, sampang na ang gawa
<laughs> Bangka na pauwi.
So, wala itong ano.
Nakabangka na. Masakit na sa paa. BDRRMC, Pobdos.
Ay, nandun sila.
Ayan na.
Paano yung tindahan niya?
Ay, ang covered court.
Wala namang nabaha sa tindahan.
Lubog. Buhe. Bangka.
Sila eto, kawawa.
Tweet, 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 tweet. <laughs> Ayun, yung evacuation center. Nakita na naman sa taong ito.
Yung hospital nga, pwede na evacuation yan ah. Yung pangalawang ano.
Ayan ang ginawang evacuation center.
Pwede na yan. Second floor ng ano.
Lalim. Nabewang.
Yung pang malalambot na mga tatapakan niyo.
Konti na lang, tapos na ang ospital. Kailan kaya matatapos yan? Public hospital ng Marilao. Kamalikot Gladys, bubol tayo. Lalim pa rin.
Ay, kaya naman pala. Ano ba yun? Kaya pala ako nangangati. May kumakagat sa paa ko.
Iba-iba naman ito, no? Ano tawag? Mga mekaniko? Iba-iba naman mekaniko, no? Totoo naman talaga. Ay, ay, ay. Lubog yun. Bagay, change oil lang naman yung mga yun. Boglo. Puro lubog.